Update tayo mga kabro sa ating manok mga kabro dito sa likod. Kung kumusta na dahil hindi tayo makakapagpakain dito dahil laging biyahe. Okay, ito lang ating sisiw mga kabro ng mga palahi oh. Anim lang to mga kabro dahil anim na talaga. Ah. Mm-hmm. Mm. Mm. No. Mm. Palayat maka wala yung isa. Yan. Mm. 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 Wala. Sana ay mabuhay lahat. Kaso yung isang pakpak, yung isang sisiw, parang may diferensya oh. May beses nangyari sa akin ito, may diferensya yung pakpak ah. Nagkaroon ako ng gitong sisiw mga kabro na kaso namatay din. Ayan oh. Doon mga kabro, tingnan natin doon sa doon sa nilagay ko sa sisiw yung kulay black, mga itim na sisiw. Bali, tinanggal ko dahil ano, yan oh. Dahil walang ano, ang damata yung iba, yung daan ng bagyo ba. Tanim ko dito, tutot mo manok, manok. Wala na. Ang tanim ko dito mga kabro na ano, mga kuwan eh. Mais. Kaso, kinain ng manok. Yan po ang ating mga tanim dito, may okra. Ayan ang mga kabro, pinakawalan ko yung sisiw ko dito. Oh. Yan. Gutom din to. Dito kayo. Ayan. Ang sinasabi ko, ito ay walong piraso, ang apat lang. Oh. Si kandamatay. Dito yun. Hmm. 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 Ating mga alaga mga kabro na sisiw. Yan ang ating mga alaga na palain natin. Oh. Mga negro yan. Apat na piraso lang tira. Dito anim. Anim talagang sisiw yan eh. Ayan, hanggang dito lang mga kabro ang ating pag-video sa ating mga alaga.